<laughs> Hello guys, welcome sa vlog ko. Nandito tayo sa probinsya ng Cavite. Ang makikita natin dito, green surroundings, pero maganda, presko. Ito nga pala ang kasama ko. Ano nga pa pangalan mo?
Subik nga, taktika.
Oh, Sopik daw ang pangalan niya. Ito ang kasama ko rito. Kasi di ko naman alam dito eh. Dito, kabisado niya na kasi ano to, gala, gala to eh. Nakakapunta lang ako dito guys dahil nagtitinda ako ng tinapay. Gamit ko ito na e-bike. Naglalako na ako ng tinapay, nakakarating ko dito. Ganda rito, presko, mahangin oh.
Napay, tara.
Makikita nyo lang dito. Yun, malawak na lupain. Mga baka.
Pakita mo yung mga baka.
Daming baka. Daming kambing.
Uy, tara na. Tara tayo doon.
Ayun. Presko dito guys. Ang ganda.
Tara, kaya tayo.
Akyat daw si partner. Malaglag ka dyan ha. Tingnan mo siya kung paano umakyat. Sanay yan guys. Sanay sa akyatan pero parang nalaglag. <laughs> Malayo pa naman dito ang ospital. Huwag ka lang mabalian. Akyat siya.
Pati
Oh. Ang ganda ng puno dito, lalaki. Akasya ba yan? Akasya? Akasya yung puno na yan.
Saan?
Yan. Akasya yata to guys eh. Yung puno na yan. Malaking yan. Malaking puno. Ito pa sa kabila. Yan. Dami. So, presko. Maganda. Tsaka, siyempre, tahimik dito. Malayo sa mga ano.
Mga bahay.
Malalayo kasi yung mga bahay. Walang hindi magulo.
So,
Kaya si partner nasa taas na. Oo. Umakyat na.
ay lalambit yun.
Partner!
Oo.
Malaglag ka dyan. Ah, lalambitin daw si Otoy. Oo.
Ah!
<laughs> Yan ang kasama ko rito.
Tara, punta na tayo doon.
Saan?
Yan o.
Magpapahabol daw siya sa guys sa ano, baka.
Yan o doon.
Saan?
Ito sa baka doon.
Tara. Ayun. Gusto niya puntahan yung baka doon. Eh, trip niya eh. Magpahabol daw siya. Tara. Punta tayo doon.
Tara. Iwan na ulit natin yung bike mo, yung ibig doon.
Tara. Dito tayo. Lakad tayo.
Tara, iwan na natin doon.
Tinatakot mo kasi. Siyempre, alis yan.
Ayan.
Alis yan eh.
Yung kambing.
Tinatakot mo.
Na. Na. Na.
<laughs>
Na.
Nene. Nene.
Dami kambing. Takbo.
Ito, mabait ito. Ito yung natawag sa akin. Nene. Ilan silang baka? Ilang baka yan?
Ito ang buhay probinsya guys. Ang daming mga alaga. Ang lawak ko.
Probinsya na to?
Probinsya to. Oh, daming kambing. Yung si bata, yan nag-aalaga niyan ng mga kambing oh.
Ito ba yung probinsya?
Oh, yan. May baka. Ay, yung ano natin, e-bike baka suwagin.
Ayan. Anim lahat sila? Ha?
<laughs>
Anim lahat sila?
Ang daming baka, lalaki. <laughs>
Anim?
Lalaking baka guys. Ang dami. Huwag mong ganyan eh. Hawakan nga natin.
Kuha natin. Kain ka yan.
<laughs>
Ito guys. Sarap na lahat.
Yung baka kasi mailap, no?
Ha?
Yung baka mailap.